Sa video na ito, papakita ko sa inyo paano mag-test ng mga iba't ibang klaseng chargers from different brands like HP, Dell, Acer, Toshiba, and then may dalawa tayong Lenovo, tsaka isang Asus. Bago tayo mag-test ng ating mga charger, ang unang-una natin kailangan malaman ng kanyang voltage ratings. At yung voltage ratings naman na yun, makikita natin sa kanyang specifications na nakalagay naman sa kanyang label sticker. Sa charger na to, makikita natin kanyang voltage output na nakasulat dito. May nakalagay na output. And then yung output niya is 19 volts. So, ibig sabihin 19 volts ang ating expected value pag tinest natin siya. Then for additional info, ang 6.32 amperes na to, ibig sabihin ng charger na to, kaya niya mag-hold ng load up to 6.32 amperes. And then dito sa input naman niya, na nakalagay, input 200 to 240 volts. Ibig sabihin na po niyan, pwede pong isaksak ito sa 110 or 200 volts na outlet. Sa mga regular chargers, meron tayong dalawang terminal. Ang isang outer ring, itong kanyang outer ring, tsaka yung kanyang inner ring. Yan yung may butas yung inner ring. So to test, kailangan natin nakalagay ang ating negative probe sa ating negative terminal, and then positive probe naman sa loob. Ayan. So sa demonstration na to, gagamit tayo ng special leads. Meron tayo dito sa black terminal na isang alligator type. Tapos dito sa positive terminal natin or sa positive lead natin na kulay pula, gagamit tayo ng needle type. Pwede rin naman natin gamitin ang ating mga regular leads sa pagtetest ng ating mga charger. For example, dito sa isang charger natin, mas malaki siya.
yung lead natin dito sa butas, so hindi natin siya mapapasok. So ang gagawin natin sa ganitong situations, kuha lang tayo ng piece of wire, saksak natin dito sa loob, sa gitna, and then makakatest na tayo tulad nito. So since DC voltage ang ating nire-read, kailangan nating iset ang ating multimeter sa DC mode. So para ma-set natin ang ating multimeter sa DC mode, kailangan nating ilagay ang ating selector knob sa may letter V, and then meron siyang bar, tapos sa ilalim ng bar meron 3 dash lines. And then to double check kung nasa DC mode tayo, may makikita tayo dito na letter V, tapos sa ilalim ng letter V, DC sa ating screen. Though hindi lahat ng charger ay capable or merong ganitong klaseng features. So you have to make sure always na nasa tamang rating tayo or nasa tamang mode tayo ng ating multimeter. So start tayo mag-check. So nasa DC mode tayo. Check tayo ng Toshiba. Supposedly, ang mariread natin dito is 19 volts. So yung black lead natin, lagay natin sa outer ring. And then yung positive dito sa loob. So, tataka kayo bakit 19 volts ang nakalagay sa rating niya pero ang nababasa natin is 19.4. Kasi sa electronics po may tinatawag po tayo sa mga power supply na load voltage kung tawagin, na mas mataas siya ng kaunti kumpara dun sa isinasaksak na natin to or kung meron na siyang load or nakasaksak na yung charger. Pag ito nakasaksak na siya ng charger at meron na siyang load, ang mababasa na po natin dito is 19 volts. So kung may nababasa ka 19.4, okay na po yan. And then i-try natin dito sa kabila. Dito sa Acer adapter, same thing. Yung negative terminal nandito sa outer ring, tapos yung positive terminal dito sa loob. Yan. So similar kung check natin ang ating multimeter reading, 19.5. Halos kaparehas din siya na siya doon sa Toshiba. And then mag-test tayo dito sa ating Asus. So same rating po siya, 19 volts din po yan.
Ayan, 19.34 naman ang kanya nababasa. So yun, ibig sabihin yung tatlong charger na ito, okay silang lahat. Since may nababasa tayo ng 19 volts sa kanilang saksakan. And for our next demonstration, meron tayong dalawang charger dito for Dell, isa for HP. So the reason why isama ko sila sa demonstration na to kasi meron silang identical plug. So both chargers have three terminals, isang outer ring, itong kanilang negative terminal, yung inner ring, yung kanilang positive terminal, at yung tinatawag nating center pin. Center pin nito, ito yung nagdi-determine sa kanila kung anong klaseng charger or ilang wattage ang charger natin, nagbibigay ng information ito sa ating laptop. So kung mapapansin natin, close-up view, na meron silang center pin. So tuturo ko sa inyo paano ito i-test at ano yung mga expected values na dapat natin makuha. So to test, again, isi-set natin ang ating multimeter sa DC mode. Ayan. By the way, ang voltage rating pala nitong Dell, unexpected natin ay 19.5 volts at ang HP is 18.5. So test natin sila. Dito sa Dell, test muna natin ang kanyang inner ring. So nakakuha tayo ng more than 20 volts. And then, titest ko ang kanyang center pin. Nakakuha tayo ng 0.1 or 0.2 volts. So yung center pin na to, tulad na nasabi ko kanina, ito yung nagde-determine kung ilang klaseng wattage meron ng ating Dell. And then sa HP naman, 18.5 ang ratings niya. Test natin ang outer ring. It reads 19.44 DC volts. And then test natin yung kanyang center pin.
So natin nasa 14 volts siya mahigit. So dito umabot to ng 14, merong 16, merong 18. So depende yan kung anong klaseng wattage meron ng ating HP ang ilalabas nilang voltage. So the question is, pwede ba nating ipag-swap ito sa ating mga laptops? Personally, hindi ko siya ina-advise, even though na may sasaksak mo sila at mag-fit sila sa mga charger or charging port ng Dell o sa charging port ng HP. Since dun sa demo natin kanina, yung center pin nila magkaiba yung voltage. So ano mangyayari? Pag itong HP charger isasaksak mo sa Dell at yung expected na certain pin, center pin nito, it's less than 1 volt lang siya at papasakan mo ng or mag-i-induce ka ng 14 volts or above, possible na masira mo yung motherboard. Since yung center pin na yan pupunta sa certain IC na yon, and then mataas ang voltahe niya, pwede mo masira yung IC na yon at masira mo rin yung motherboard. So mata-turn on mo ba siya? Yes. Pero in a long term or in a long term, since nag-i-induce ka ng 9 o more than 14 volts doon or more than yung required na voltage ng center pin, masisira at masisira mo siya kung saan siya nakakonect ang kanyang IC, yung sa center pin na yon. And then, yung Dell ba, pwede nating saksak sa HP laptop? Possible na pwede nating ilagay din tulad ng paglagay natin sa HP sa Dell laptop. Pero, ang mangyayari sa kanya, since mababa ang voltahe niya, mag-on ng laptop, pero hindi mo siya mapapacharge. And then, meron ding mga certain model na mga HP and Dell, pag mali yung charger na sinaksak mo, magkakaroon ka ng error message sa boot up. Sabihin niya, incorrect. It's either incorrect yung charger na nilagay mo or unidentified siya. Ayun. So dito, sa Dell na to, meron siyang LED. Yung LED niya. So magsisimulate tayo ng short circuit dito. Tapos, masdan nyo kung ano mangyayari sa LED. Pagka sinort natin yung positive tsaka negative, or tulad na nasabi ko kanina sa example, una natin example, pag nag-short ang motherboard, then meron tayong charger at merong LED, ano mangyayari sa kanya? Yan, nakita nyo, nag-spark.
Yan. So pagkasaksak na pagsaksak niya pala sa laptop, mag-i-spark na siya, no? So possible na hindi siya mag-turn off, pero possible din rin ng ibang charger na mawawala yung LED light niya. Ngayon, testing natin kung meron pa siyang voltage. So di pa natin tinatanggal ang kanyang AC adapter or rather AC cord. Tingnan natin kung nag-reset agad siya. So ayun, meron pa rin siyang voltage even though nagkaroon ng short circuit. Ang mangyayari dito pagkaroon na ng short circuit, pwede mong ma-feel ang pag di mo agad na natanggal yan, pwedeng uminit ang ating charger. So you have to determine talaga kung ang motherboard mo is shorted siya o hindi. So hindi siya constant. Pag minsan ito, may mga model na nawawala yung ilaw niya, may mga model na hindi siya nawawala ng ilaw. Tapos yung ibang model naman, pag nag-short circuit siya, ang mangyayari, magbi-blink lang siya. O tignan natin ulit. Ayun, papansinin nyo, nakalit pa rin ang kanyang LED. Ayan. Ito yung LED niya. Pag tinanggal ko yung adapter, ayun, slowly, mawawala siya. Ayan. Until wala na siyang LED. And then, saksak ko ulit para makita nyo lang na meron nga siyang LED dito. Ayun, umilaw na siya ulit. And for our last example for this demonstration, meron tayong dalawang klase ng Lenovo chargers. Itong isang Lenovo charger, ang rating niya is 20 volts and 20 volts na 65 watts. So ito yung tinatawag nilang square type yung plug, or yung iba, tawag nila dito USB type. Pero definitely hindi ito kakasya or dito mapapasok sa isang USB port. So never, never nyo pong ipapasok to sa USB port ninyo. Even though na tinatawag ng ibang mga technicians to is USB type. Pero ang proper term nito is square type plug na Lenovo charger. Similar dun sa ating mga HP tsaka Dell, 3 pins configuration din siya, or rather 3 terminal configuration din siya. So yung outer square niya, yung may bakal, ito ang ating negative terminal. And then yung sa loob Sa loob niyan, dito sa may side niya, ay sa side ng square, nandiyan yung positive terminal and yung center pin. Center pin na yan, ito rin ang nagde-determine sa kanya para pagsaksak mo to, sasabihin ng charger, oh, 65 watts ako, pwede ako dito sa laptop na to. And then dito sa next example natin na Lenovo charger. Ang Lenovo charger na to, meron siya maliit na plug. Pero ang ratings po nito is 5 volts lang. So say example, meron kang netbook or laptop na may 5 volts lang. And then nakakita ka ng isang charger na katulad na katulad nito or maisasaksak mo sa laptop ko or sa laptop mo. Ano mangyayari? Possible ba na masira? Imagine niyo 5 volts lang ang rating nito, sasaksakan nyo ng regular po na 20 volts or 18 volts na 18 to 20 volts na charger, pwede nyo po masira ang motherboard niyo. Okay? So test natin. So similar dun sa ibang test natin, para ma-determine natin kung ano yung voltage nito, yung outer ring niya is yung negative terminal, tapos yung sa inner ring or dun sa butas, nandun yung positive terminal. So again, set natin ang ating multi-tester sa DC mode para matest natin siya. Ayan, kung nababasa nyo po, makikita nyo yung rating po niya is 5.12, ay 5.192 or 5 volts lang yung rating niya. Ayan. So bago kayo bumili ng charger or bago kayo mag-experiment or bago kayo mag-modify ng mga chargers, always take note yung voltage rating ng original charger nyo, tapos yung i-replace nyo sa kanya. Tulad ng nasabi ko, 5 volts lang to, sasaksak mo ng 18 volts, so malaki ang possibility na magkakaroon ka ng over voltage yung laptop at may masusunog na components doon. And then dito naman sa square type, lagyan natin yung negative terminal sa labas. And then sa may side po siya. So pag nagtetest tayo na may center pins, always take precautions na hindi ko nyo ma-short yung center pin tsaka yung positive terminal. So tetest ko siya dahan-dahan sa labas. Mag-reach siya ng 20.03 volts. And then magtetest ako dito sa gitna. Wala siyang voltage. Like dun sa HP tsaka sa Dell.
So, 0 talaga siya. Ayan. So, let's say, hindi nagcha-charge ang iyong Lenovo laptop and then meron siyang ganitong klaseng plug. To confirm if motherboard ang problem nyo or battery or charger, para ma-isolate nyo siya, para maalis nyo yung problem na iniisip nyo sa Lenovo, the proper way to check yung center pin is tanggalin nyo ng power and then negative dito sa labas, and then iset nyo po yung multimeter nyo sa resistance mode. Ayan. So, may measure natin kung ilan yung value ng resistance ng center pin with respect to ground. So, dito nababasa natin it's 559 or 560 ohms. So, ibig sabihin at 560 ohms, ang mababasa niya is 65 watts. So, may mga tendency po na dahil yung center pin na yan or sa kakasaksak natin, napilit natin, nagkaroon siya ng short circuit sa positive terminal, may possibility po na masira po yung internal resistor dito sa ating charger. So, to check, pag ito po ay merong resistance, ibig sabihin okay pa yung charger natin. Pero pagka-test natin at OL na siya, at wala tayong ma-reading ibig sabihin ng OL, tulad na nasabi ko nung una, ang OL, ibig sabihin ng OL pag sa tester is nasa infinity siya or open siya. Like pagka 0 or 0.2, almost 0, ibig sabihin shortage siya. So in this particular charger, ang value niya is 560. So hindi po lahat ng charger ay 560 mababasa nyo, depende po yan sa wattage nila. So ulitin ko, always take to consider yung voltage specifications ng charger natin bago tayo naghanap ng replacements.